Nay, okay lang po kayo dyan? Okay lang po. Pag sa ano, sa tulugan po na yan, tulugan ho ba yan?
Oo, ito, diyan ako tutulog.
Ah, dyan ho kayo natutulog.
Oo, diyan.
Muli naming binalikan ang lugar ng mga Dumagat dito sa kabundukan, sa lugar ng Kalumpit, Kalawakan de Arte. Muli naming inahon ng matatarik na kalsada. Tinawid namin ng mga sapa at ilog para dalhan sila ng lechong baboy na makakain nila ngayong araw na ito. Pagdating namin sa lugar ay may mga nakausap ako na mga taga roon.
Pag sa ano, sa tulugan po na yan, tulugan ho ba yan?
Oo, ito, diyan ako tutulog.
Ah, dyan ho kayo natutulog.
Oo, diyan ho. Ano ang kuwan? Ponduhan.
Ponduhan.
Oo, ponduhan ho yan. Ano ang mga ponduhan pagka dito sa buhangin, ponduhan yan.
Ibig sabihin po ng ponduhan, pag magtitipon-tipon ng mga Dumagat, dito po kayo magtitipon-tipon.
Ay, hindi ho, at di, naglalaba lang ho kami kaya kami andito.
Ah, naglalaba.
Oo, pero bakit po kami dun sa taas?
Sa taas pa ho yung...
Oo, doon ho kami galing diyan, kangay na lang.
Okay. So, ibig sabihin may mga bahayan pa po tayo dun sa taas.
Ay, marami ho ang bahay diyan.
Ah, po.
Yun ho ang sityo.
Sitio.
Oh, sitio Cabiao.
Ah, Sitio Cabiao.
Ay, Kalawakan.
Barangay Kalawakan po.
Oo, Barangay Kalawakan. Yun ho ang barangay namin ay dito ay sa Kalawakan.
Opo.
Taas ng bundok. Kabila pa niya.
Dito sila pala natutulog?
Ah po, dito na po sila natutulog. Pero may bahay po sila sa taas. Pagka po, ngayon po, yung karamihan, nagbabaan lang. Pero ilang pamilya lang po talaga nandito.
Ah, ibig sabihin, pag may tubig sa taas, nandun po sila.
Ang hirap ng tubig po sa taas eh. Yun po kasi pinakamahirap doon. Pero ngayon naman po, kahit papano, may nag-donate po ng mga hose. Kinokonect namin sa balon, tapos power spray pataas.
Opo.
Yung mga drum namin sa taas, inistaka namin, direkta sa bahay.
Ilang oras pa po lalakarin para makarating sa bahayan po nila?
Isang oras at kalahati. Mabilis-bilis ka pa nun.
Ah, isang oras at kalahati.
Pagka hindi <laughs> kaya rin ang katawan mo, medyo mabigat.
Ah,
Mga 2 oras.
so medyo malayo talaga po, no?
Malayo.
Isang oras at kalahati po ang lalakarin bago makarating dun sa lugar po nila, sa mga kabahayan po roon. So dito sila sa baba kapag ka walang tubig po sa itaas dahil mahirap pa po ang tubig dito. Dito po sila sa tabing ilog kumukuha ng tubig para makapaglaba, makapagluto rin po ng kanilang kakainin pang araw-araw. Dito rin po nanggagaling yung pangunahing pagkain ho nila, gaya ng panghuhuli ho ng isda.
Sa pagpunta ng Another Tomorrow Family, kasama ng mag-asawang si Mami J at Sir Dale na namahagi ng lechon at mga chocolates sa kanila.
Po, kasama natin si Sir Dale. Ayan po, at si Mami Jesusa. Ayan po, sila po ay mag-asawa from Australia na talaga namang nangangarap na matulungan yung mga kababayan po natin dito sa Pilipinas. Sa maliit na bagay ay mapasaya po natin silang lahat.
Kitang-kita ang kasiyahan sa mga mata ng mga Dumagat dahil may mga tao na nakakaalala at nagmamahal sa kanila. Nagmistulang malaking handaan nang pakainin namin sila ng lechon.
Nay, okay lang po kayo dyan? Okay lang ba kayo? Masaya ba kayo? Ikaw, masaya ka?
Maraming tao ang hindi mayaman, kapos, dahil sa kahirapan. Pero nagagawa nilang magpasalamat kahit sa maliit na bagay na kanilang natatanggap. Tayo, madalas meron. Madalas ay sumusobra pa nga. Pero minsan, nagrereklamo pa rin tayo kasi pakiramdam natin ay kulang pa rin. Yung iba nga, wala naman kinakain pero masaya pa rin. Kaya tayo, bago tayo magreklamo, magpasalamat na lang tayo. Lagi nating tatandaan, kung wala ka man ngayon, hindi naman habang panahon wala ka. Kung mabuti ang ginagawa mo at para yan sa pamilya mo, tuloy lang. Laban lang. Dahil susunod, tayo naman ang pinagpapala at tayo naman ang magpapala sa ating kapwa. Muli, ito po si Dodoy Koto, nagsasabing isang masaya at pinagpalang araw. Gaano man kahirap ang buhay ngayon, mayroon pa ding naghihintay na panibagong bukas.